Naku po, Sunshine Cruz, nakapaghiwalay agad dito kay Atong Ang dahil sa nalaman niya na ito si Atong Ang pala ay sangkot sa pagpatay ng mga taong nawawala na sabongero. Kaya alam ni Sunshine Cruz sa mga ginawa dito kay Atong Ang, pero hindi naman niya sinabi yung mga totoong nangyari. Kaya nakipaghiwalay siya agad para hindi na siya madawit pa sa mga naging sangkot dito kay Atong Ang. Alam naman ni Sunshine Cruz na kung hindi siya makipaghiwalay dito, siya yung babatikusin sa mga taong nawawala. Kaya alam ni Sunshine Cruz na dapat na talaga siya makipaghiwalay.